Hello, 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 hello guys. Hello guys. Hello sa lahat guys. Ito ang lalaki tayo papasok. Ngayon po ay araw ng Huwebes guys. Kahapon, pumasok tayo ng half day. Lunes ang uh, ano, umaga hanggang alas dose. With, with one hundred thousand won. Woo! Diba guys? So, ah, ano tayo guys? Okay lang kahit na. Nag-uulan naman kahapon eh. Hindi na kita ka ba? So, okay lang yun. Di one hundred thousand mo naman. Anyway, andito na tayo. Ayan tayo. Okay guys, pasensya na naputol. May tumawag na ewan eh.
What?
May tumawag na ewan eh.
What?
Okay, dito naman tayo. Pasok tayo guys. May tumawag na ewan eh.
What?
Nagugulo ako eh. Nung ano, ay nang tawag eh. Okay. Okay guys. Dito tayo guys. Okay guys. Ay, binabati ko na pala ulit ang mga followers, like and share, bashers. Okay? Magandang magandang uh, umaga sa inyo lahat. Magandang magandang Huwebes, Huwebes sa inyo lahat guys. Okay mga lods. Ah. Ito, mamaya, tingnan natin kung maraming gagawin. Pero alam ko marami kasi kahapon, nag, naghatak sila ng mga, mga marmol doon. Dami. Siguro, dalawang dangkal ang, ang kapal. Sa dalawa. Eh, siyempre, ang marmol, twelve ano lang eh. twelve millimeter lang eh. Oh. Eh, dalawang dangkal yan, dalawang karaming gagawin yan. Ay goodness, paano tayo guys? Paano tayo guys? Ano gagawin guys? My goodness. Ah. Paguran na naman guys. Nasabi siya, paguran na naman guys. Papaguran na naman ako. Papaguran na naman ako guys. I told you, I told you. I told all of you. Papaguran na naman ako. At least may handa niya ako kahapon. Pagod na naman ako ngayon. Oh guys, madami na ang trabaho. Dadalaw, dadalaw pa rin kami tumitira. Kailangan ng tao, guys. Kailangan naman ng tao. Pero ayaw na kumuha. Kasi titipid. Gusto nila malaki ang kabig nila. Guys, gusto nila mas malaki ang kabig. Mas konti ang tao, mas malaki ang kabig. Kahit na magkakuba-kuba yung mga tao dito. Kaming dalawa ni Tanda, di kunding na. Mas malaki kabig nila. Wala. Pati ba, alam mangyayari. Alam mangyayari. Ah.
Let's go with the flow na lang, okay guys? Let's go with the flow. Ah, uh, paano ano, saan pupunta? Okay, wait lang guys, ako'y magbibihis at magtitinda ng kape. Okay? Wait lang guys, wait! Wait! Okay guys! Ito na naman ako. Jhazkie. D J Jhazkie. Ah? Okay, um, ah, uh, nasan pa tayo kanina? Yun, yun, yun. Pasok, ah, uh, pumasok tayo kahapon. Tama, ah, uh, nandiyan tayo sandaan, binigyan ng sandaan, so, kumain kami sa labas. Sige na. Tapos kayo, maraming gagawin kasi nakatakot dalawang ganyan. Ganyan kakapal. Ay, hindi, mga ganyan kakapal. Yan. Magkabilang dulo. Kita kakapal ang gagawin. So, ah, marami. Patay-patay na naman aking guys. Pero masama, hindi niya kakapal. Meron ilalabas ni Arneto. Kasama doon, milalabas. Isisipong daw. Diba? Ibig sabihin, pag may isisipong na yung araw nito, talaga, ngayon gagawin, mabilisan. Kailangan ma ma-assemble na, mag-grinding na, mabilisan. Eh, hindi ko na kung dalawa, tatlo. Pero siyempre, siyempre, nandun pa rin sinasabi ko, mabilisan pa rin. Kasi lalabas yun eh. Eh, kasi yung mga ginawa kahapon, lalabas na yun. Di ba? So, okay lang. Eh, yung gagawin yun, sa nilalabas bukas, eh, ilalabas. Kasi mas mabilisan. Diba, guys? Kaya yun. Eh, ma, ewan ko, ilang plato, tatlo. Dalawa? Ah. Ayoko na, ayoko na pag-isip. Nababawasan na aking isip. Ah, yes, so, Sabado guys, wala tayo pasok. Pero kung magre-request na pumasok ako kasi tulungan ko si, si Satang Mim. I think, hindi pwede kasi may lakad kami. May yakso na kami sa Sabado. May yakso sa Sabado. Yan na. Si Yakso. Okay? Yakso na Sabado. Kaya, hindi na, ano. Kaya, ano, hindi rin pwede. Pero siguro kung bibigyan ako ng pera ulit, bibigyan niya ako ng dalawang daan o isang daan, one fifty, one fifty. Hmm, hindi, kukuha ako ng props. Okay, props. Diba? Ganun lang yan. Pasimple.
Guys, at kape na ba guys? Lakad tayo. Binagyan ng ito, masarap. Ito yung lagi kong iniinom eh. Ayun o. Maxwell Premium. Hi, Maxim Premium. Ba pala Maxwell? Max... Maxim Premium yan, guys. Yeah. Premium Gold. Oh. Oh, maganda, maganda, maganda umaga. Pilipinas. Uh, sabihin lahat ng tao sa Pilipinas, binabati ko. Magandang magandang umaga sa inyo, Pilipinas. Good morning. Ano masayo? Ano masayo? Ay guys, ah, uh, sabi ko, mamaya try ko kung papakita ko sa'yo mamaya guys. Kung gaano karami na nagawa namin. Guys ah, papakita ko sa inyo. At uh, sana makakuha tayo ng uh, butas ulit. Bago matapos sana para mapag-grinder ako at uh, may pakita ko sa inyo ulit kung paano step by step. Um, grinding, sanding. Kailangan natin na rin pag-aada. Kaso nga lang, parang malabo mangyaring gawa no. Si, ano eh, si Kundang kanyang maalis eh. Patapos na ako. Maalis Kundang yung patapos na ako. Ah, hindi ko na may bibidyo. Pero kung aalis siya, at di ko pala upisan niyo siya. Eh, maganda makukuhanan yan, guys. Maganda, guys. Pasensya na guys ha, medyo may gabi-gabi ako kasi. Gawa ng ano, medyo kinulang ako sa tulog na naman kagabi. Mo ba? Magiging... Pa madalas ako kumana eh. Magising na nga lang ng oras. Tapos, di ako makatulog mga thirty minutes. Mga forty, fifty, forty-five minutes. Doon pala ako makatulog. Stay ka ka na. Anyway guys, mamaya na lang ah. Kita-kita tayo guys, mamaya na lang ulit. Maraming salamat ulit sa inyong suporta guys. Sa pag-follow, like. Maraming maraming po salamat sa lahat. Mga followers, likers, sharers, bashers. Eh, hanggang sa muli guys. Eh, hanggang sa muli. Ako po'y nagpapaalam. Bye-bye and bye-bye and bye-bye. Okay?
Bye-bye, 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 and bye-bye. Annyeonghaseyo, fighting.